Gusto na talaga po mag-aral, mabuti po eh.
Mm.
Para matulong ko po.
Eh, paano pagka hindi ka nag-aral mabuti? Oh, ayan ang tanong ko sa'yo pagka hindi ka nag-aral.
Ibabalik niyo po kay Tatay TechRam.
Mm.
Pagka...
<laughs> Ang sarap ng pakiramdam ano, no, Kuya Jimboy.
Pagka <chuckles> <chuckles>
Yun lang, nakakatuwa. Pagbutihan mo dito, Kuya Clark, ha? Okay? Pagka hindi mo pinagbutihan, ibabalik ka doon. Pagka hindi ka pinagbutihan, anong mangyayari?
Ibabalik po doon po.
Mm. At
Pagka ano po, pagka hindi po binalik, mag-aral mabuti.
kaya
Pag-aral mabuti.
pagbubutihan, at least uwi ako masaya ngayon.
Kaya mo nami-miss ka ng mga kasama mo.
Tatay Freddy.
Nami-miss ka, ayaw mo.
Mm.
Oh, napamahal na sa'yo yun.
Napanood mo yung video niya, yung thumbnail nakahawak sa mukha ko.
Hmm.
Sabi niya doon, ba't ka ba talagang gustong, sabi ko kasi ano, inaano ko talaga, ba't mo talaga ba gustong sumama o magpunta doon sa Amerika? Para daw makapagtrabaho siya. Mabigyan niya ako ng pera para mabigyan ko daw si Tatay Freddy. Ganyan ganun.
Ay, buti nga po talaga hindi, talaga po malaki po talaga ang pinagbago na 'yan, talaga.
Mm. Nagbi-brief na yan, kaya lang isa lang yata nadala niyang brief. 6 yan eh.
Hindi po kasi sinabi ni Kuya.
Dalawang... Ano naman eh, kaya hindi ko na, pero nakaayos yung ibang gamit niya, yung mga ABCD, mga iba niyang gamit. Kaya ano lang, wala sa, kumbaga hindi plano yung pagpunta rito. Binili lang namin to kanina doon. Pagkabalik namin yung plano, yung mga iba niyang gamit, ano ko, yung orokan mo, di ba sabi mo, dadalin mo. Yung lagay mong damit.
Oo nga pala na po.
Oo.
Bukas po, punta po kayo bukas po dito.
Baka hindi kasi sa bundok na kami ngayon eh.
Hindi, ganito na lang nak, pagka pumunta sila sasama ka pa? Oo. Pagka pumunta sila.
Diyan.
Sa kanila, sila Tatay TechRam mo, pagka pumunta sila rito bukas sasama ka na? Oh.
Parang nag-iisip pa.
Ayaw mo yun nak yung makakasama mo sila?
<laughs>
Oo, makakasama mo sila. Kasi ako gusto ko nak nasa nandun ka dahil kasi marami kang matutunan dun.
Gusto ko po sa inyo po, tatay.
Hindi po, nandun naman din ako, eh.
Mm.
Mm.
Oo, sasama na pala siya sa atin.
Oo, sasama naman ako, eh.
Di wala ako sa iyo, Papa.
<laughs> Ay,
Yung dati kasi, Papa, sabi mo sasama ka. Ngayon, di na.
hindi ka naman kasi naman nga nagpunta.
Hindi ka naman nagpupunta dun eh.
Bakit? Tinatawagan naman na ako ni Tatay TechRam mo eh.
O tawag lang yun, tawag lang yun, Papa.
Oo.
Hindi lang yan, hindi po pupunta doon.
Hmm.
Dapat pupunta ko doon, ano, hindi pagka may simba.
Okay, pupunta-punta ako ron eh.
Ah, every Sunday.
Oh, gusto mo pupunta-punta ako ron.
Hindi ko man pagka nakita kita, hindi ko man nagpupunta doon eh, pagka sinisip.
Ay, papromise ko sa'yo pagka sumama ka lang Tatay TechRam.
Eh ako, di ako papayag talaga. Hindi ka magpupunta doon
Hmm.
Hindi, pupunta ako ron.
eh. Ayoko.
<chuckles>
Ayoko talaga.
Alagaan mo na yung papa mo ha. Lagi mong sasabihang ano, kumain ng marami, tignan mo. Sa pagod, pumayat na.
Wala. Nakiki-ano lang ako sa mga kasamahan ko eh. Pagka di nakapasok kasama ko, di rin makakapasok.
Hmm.
Ano na, talagang ayaw mo talaga na.
Gusto kong linawin ulit kasi para akong naano doon sa nagtatanong kay Kuya Jimboy na kung magkano yung binigay sa kanila. Sila po yung pamilyang ano, sila yung parang ano, hindi po ano sa pera. Parang ako yung nahiya doon sa nagtatanong sa'yo na magkano daw yung binigay sa'yo.
Dahil hindi, totoo lang po talaga.
Hmm.
Marami po nag-aano sa akin na, ay ano na yan, dumating na anak mo, magkano yung pera, binigay sa inyo.
Hmm.
Hindi na, minsan hindi na rin ako umiimik na, magkano binigay sa inyo?
Ah.
Ano ka, konti lang ka ako. Konti lang kako.
<laughs> Sinagot mo pa, wala naman.
Eh, kasi, hindi, kasi kaysa naman po kasi na sabihin kong wala, sasabihin naman kasi nila na nag-aano lang ako, yung nagsisinungaling lang ako.
<laughs> Ah. Hmm. Ah.
Hahaba pa ng hahaba.
Hmm.
Sabi ko ako, binigyan po ako, konti lang.
Hmm.
Hindi ko naman pwedeng sabihin sa inyo. Hindi naman din kayo maniniwala.
<laughs>
Sumasakay na lang din ako minsan sa kanila kahit na
Ah.
aanin ako, yung inaano nila ako na magpamerienda ka man dyan, may binigay sa iyo eh.
Ah.
Eto ka ako, may pera ka ako, 20 pesos, kasya ba sa atin kako to?
Ah.
<chuckles> Umaano lang sila eh.
Parang yatang naiyak ka, tatay.
Hindi, nalulungkot lang ako na naanuhan si Papa mo na binigyan ko kayong pera.
Ang dami nga nag-aano sa akin dyan sa mga ano.
Hmm.
Umiiwas na lang ako kahit na <chuckles> mahirap. <chuckles>
Oh, sila yung pamilya ka TechRam na ano, hindi ano sa pera. Kumbaga, anong tawag kasi doon sa salitang ganun?
Bakit ginabihan na kayo?
Yung mapansamantala, yun.
Tay, Ginabi na kay yata.
Ay, ganun. Eh, di ba dito kami matutulog?
Gusto mo ba? Namimiss ka na nila. Ayaw mo ba silang kasama?
Oo. Eh, kung ayaw mo naman kami dito matulog, aalis na kami.
Gusto. Tay, wag!
Oo, kala ko ayaw mo kami matulog dito.
<laughs>
Eh, anong uulamin natin kung dito kami matutulog?
Pagka may ulam po.
Ikaw lang ang may two-piece chicken, sila burger lang.
Eh!
Eh, hati-hati tayo doon kay Kuya Albert dyan, dapat dyan, dalawang piraso. Hmm.
Sama din kayo din po.
Kumusta naman yung damdamin mo na, Kuya Jimboy, na wala na yung kinikimkim mong ano?
Wala na, yung ano lang sa akin.
Hmm.
Yung ano lang kasi ako yung na ano lang nasaktan talaga.
Nasaktan ka. Hmm.
Sabi ko, hindi naman nila kasi alam yung katotohanan.
Katotohanan, buong katotohanan. Ano, sasama na si Papa mo doon.
Pagka sumama ako, sasama ka. <laughs> Ano, sasama na ako?
Hmm.
Hmm. No. Ha, sasama na ako? Ano? Sasama na ako Tatay TechRam, sige ka.
Meron ka ng tagapagtanggol pagka may nang-away sa'yo.
Hmm. Nasasama na ako. Hmm? <laughs> Parang mga ayaw na hindi. Ano? Sasama ka na, sasama ka rin. <laughs> Pero talaga po, maraming maraming po talagang salamat. Talaga yung ano po talaga yung pag-aano niyo po talaga sa bata na to.
Hmm. Welcome po. Hmm.
Pero talaga namimiss ka rin talaga na itong bata na to. Namimiss po talaga kayo.
Hmm. Thank you, Clark.
Welcome po.
Hmm.
Tatanong sa akin, namimiss ko si Tatay TechRam. Eh, mas maganda ka ako anak. Ano ka muna ron, matututo ka ako ron.
Hmm.
Kasi rito paulit-ulit yung ano namin sa'yo, turo.
Hmm.
Aaning tuturuan ka ng isa, di pupunta na naman isa. Mawala ka naman sa focus.
Pwede naman. Pagka nandun na mag-tutor, kailan nga yung ano nyo, end of, ito no? Eh, June, ilan ang bakasyon? 2 months? Yun lang ba? Isang buwan lang ba ang bakasyon nyo? Ah, yun. Pwede kung matutukan kayo ng isang teacher doon. Babantayan ko yung sasabunot sa'yo.
No.
O ibabalik ko muna yung nananabunot, ikaw yung doon muna.
Balik mo muna po yung nanabunot.
<laughs> Babalik. Pagka pala binalik ko yung nabunot, punta ka na doon. Yeah, Angel, yari ka. Tama-tama doon.
Ganito na lang na. Ganito na. Para maano ka. Tuwing kada buwan, dadalaw ako ron.
Ayoko.
Hindi.
Ayoko talaga.
Mas maganda yung gano'n, sige.
Ayoko, ayoko, ayoko.
<laughs>
Ayoko.
Gusto mo linggo?
Ano kaya?
Ayoko.
<laughs> Kasi nga, Tatay TechRam talaga, mas gusto ko talaga yung naka siya doon, naka talaga.
Tignan mo, nag-English-English na siya ngayon. Na ano niyo ba yung ano niya? Yung minsan nag-English-English siya.
<laughs>
Oh. Kahit may, pero ibig sabihin, tinatry niya.
Anak, gusto mo ba sumama? Ay, namimiss ka ni Tatay TechRam mo, saka yung mga tao ron, namimiss ka.
Siyempre ako.
Oo.
Gusto mo kasama kita?
Ay, kasama mo naman ako ah.
Ay, hindi ko sasama eh.
Sasama ako sa susunod.
Ayoko.
Ihahatid ka ni Papa mo.
Hahatid kita ron. Oo, ano.
Ayoko.
Ganito na lang, nak. Hahatid na lang kita muna ron. Para alam ko papunta ron. Ano? Tapos pagka natin kita, babalik ako rito. Pagka tuwing ano, gusto mo makita, pupunta ako ron.
Para hindi mahirapan si Lola tsaka si Papa mo.
Gusto mo ba yan? Ano? Sagot!
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Oo. Kasi kasi pagka na-miss mo ako, tatawagin mo si Tata TechRam doon sa akin.
Mm.
Ayoko. Ayoko. Ayoko.
Ah, ano naman ako, yung pupunta kaagad ako ron.
Ayoko.
Mm.
Gusto.
Ano? Ano? Yun nga. Ayaw mo na yun, oh.
Ayoko.
Yung,
Talagang ayaw mo talaga. Pero ang anin ko po talaga, mas gusto ko po kasi nandun siya.
mm.
Nakapopokus siya talaga. Kaso nga lang, yung anak ko naman <laughs> ayaw.
Mm.
Eh, gusto ko man siya i-ano ron, eh, ayaw naman ng anak ko.
I-ano mo na lang Kuya Jimboy, parang kumbaga i-ano mo, iset mo sa mind niya na tuwing nag-uusap kayo.
Hindi, inaano ko rin, inaano ko anak ko. Alam mo nak, mas gusto ko pa nandun siya. Lagi kong ginaganon.
Mm.
Pero nag-iisip din siya minsan na namimiss ko Tatay TechRam, namimiss ko yung sila Tito ano diyan, ewan ko may tinatawag siyang tito, eh, sino ba yung tito?
Ano po?
Tito Darius, Tito August,
Hmm. Ayun, hindi ko alam, nami-miss daw niya, eh.
Tatay Freddy.
Ayun, Tatay Freddy yata yun, nami-miss niya. Lahi niya ano kasi yun. Pero inaano ko po talaga siya na lagi ko siyang inaano talaga na, "Nak, mas gusto ko nak yung talagang nandun ka." Dahil kasi panatag ang loob ko ro'n na makapag-aaral ka ro'n.
Mm. Mm.
Hmm, ay! Hala. Ano pa yun.
Nadala tuloy yung damit.
Hmm.
Dala tuloy yung tay.
Ay, sorry, kanino ba yan?
Sa'yo, tay.
Ay, kay Kuya Albert mo to.
Akin yan. Ba't nadala dyan?
Mm.
Sa'yo, tatay.
Welcome.
Ang bait.
Ano.
Paano, kailan ko kayo susunduin papa mo?
Naisip ka ba na? Ang talino.
Mm. Good boy. Masaya naman ako na ano, kanya na yung ano niya. Kuya Clark, huwag ka nang lalabas doon. Kasi pagka nandun ka, may nagpi-PM sa amin, pinipicturan ka.
Lagot ka ngayon, sige.
Pagka may nag-send pa sa amin, pipilitin ko papa mo na dalhin ka doon.
Ayan. Kaya magpakabait ka maigi ano. <chuckles>
Mm. Okay, may usapan tayo ha. Okay ba yon? May usapan tayo, basta nagpunta ka pa doon na hindi mo kasama ang papa mo, papahatid kita doon. Okay? No, ganun na lang Kuya Jimboy. Mm. Pero Kuya Jimboy, yung ano naman, wag ko kayong mag-alala. Kahit anong oras, anytime, kung magbago yung isip niya. Paano ba to? Alis na kami.
Pero Tatay TechRam, nami-miss ka daw niya yung pagka kayo magsasayaw. <laughs> Oo, nami-miss ka niya.
Ah, gusto mo sumayaw tayo?
Ayan, <laughs> ayan nami-miss ka niya.
<laughs> Na,
Hmm.
nasaan ba yung tugtugan natin? Wait lang.
Eh,
Ah, kasama si tatay pala.
ayoko.
Wait lang.
Hindi, ayoko.
Ah, turuan mo kami.
Ayoko.
Tay, sige na, Lord. Tignan mo yung anak niya, ang galing. Gayahin niya. <laughs> Hindi, ikaw yung...
Ayoko, di ako marunong sumayaw.
<laughs> Tay. Ah, okay, okay. Ako nga gumigiling, oh. Okay. Nakalimutan ko yung sayaw mo. Nakalimutan ko ng ganun-ganun yan. Uy, Kuya Jimboy!
Hindi ako
Kuya Jimboy, ganito ka lang, oh.
Matigas ang kamay, bewang ko. Di ako marunong sumayaw.
Ganun lang ako, Kuya Jimboy. Kuya Jimboy, hindi mo kami sabayan.
Di ako marunong sumayaw.
Nahiya si Kuya Jimboy.
Hindi ko marunong sumayaw, eh.
Ay, ganyan-ganyan lang. Oh. At least, masaya yung mga bata pagka ganyan eh.
Ay,
Oo.
ay, hindi.
Yung ganun eh, no? <laughs> Nakuha yata to sa'yo eh. Na.
Yo.
Uy, Jimboy, dito na. Ano?
Ay,
Yung mga ganun-ganun. Eh, tignan mo ah. Ako kasi parang walang... Ang tigas ng katawan ko eh. Ay, nawala. Okay na. Paano? Alis na kami.
ay, namimiss ka niya.
Oh, huwag kang iiyak.
Hindi po.
Hmm. Hmm. Ang lambing niyan pagka nasa sasakyan kami, kiss ng kiss. Mhm. Mhm.
May araw pa ako.
Mm.
Hmm. <laughs> Hindi mo kayang buhatin, mabigat pa ako. Oo. Paano na? Ayaw mo talaga sumama. Hmm? Mm. Kaya mahal ka nila. Talaga namimiss ka nila.
Lola, alis na po kami. Kuya, ayusin ang trabaho para sa kinabukasan.
Sige po.
Sige po, salamat.
Lola, set nyo na lang sa isip ng apo nyo na ano, yung pag-aaral po niya lagi. Ate, ingat din. Thank you sa oras.
Sige po, salamat.
Welcome la. Grabe nung kapit. Okay na. Ihatid mo kami dun. Isasakay ko. Isasakay ko na dun.
Ay! Aray ko! Ay!
Eh, sasama ko na ho siya, ha.
Ah! Ano? Ano? Ano?
Ano? Sasakay na kita, ha.
Ano? Oh!
Kasama ka na talaga niyan.
Ano? Aray ko!
Ingat ka dito, ha. Ingat ka rito. Naiyak ako.
<laughs> Nagdadrama ako, kumari. <laughs> Ingat po kayo. Thank you po. Iyak na ako talaga. Ano yung gusto mo sabihin sa bahay? Oh.
Gusto ko po pumunta po dun po.
Gusto mo naman magpunta.
Kasi mamimiss ko po sila po.
Gusto mo hatid ka ni Papa mo?
So, ihatid ako ni Papa para sumama din siya.
Pagka si Papa mo kasama, okay lang sa'yo?
Opo.
Pilitin mo si Papa mo.
Gusto nga po sasama po siya eh, para may ano po siya, para may
Trabaho siya doon.
Opo, para pagka-uwi siya sa gabi, ano siya, ano,
Hindi siya pagod.
opo.
Paano, alis na kami?
Ingat na lang din po kayo po.
Ingat ka dito.
Opo.
Alam mo naman gaano kita kamahal, okay? Ingat ha, magpe-pray.
Opo.
Okay.